Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Our topic for today is, paano nga ba nawala ang ovarian cyst ko? Kung matatandaan po ninyo, uh, gumawa po ako ng unang video po sa YouTube channel ko na to about po sa ovarian cyst na nangyari po sa akin last year. <clears throat> Kaya for today's video, ang gagawin ko naman po ngayon ay yung pinangako ko sa inyo na gagawa ulit ako ng video kapag wala na po yung ovarian cyst ko. Kapag gumaling po ako sa mga uh, pag-inom ng mga herbal-herbal ba yun, yun. Kaya abangan nyo guys. Eto na. Naranasan ko tong ovarian cyst na to. Matagal-tagal din eh. Kasi uh, since bata pa ako, siguro meron na ako nito pero hindi ko lang alam. Kasi may bata pa lang ako, may sumasakit na talaga yung tiyan ko noon. Uh, tuwing magme-menstruation ako, sobrang sakit talaga at nanghihina talaga ako noon. And then, nawala naman siya. Tapos, bumalik lang nitong nanganak ako sa bunso ko. And then, neto lang, twenty twenty-three nga, doon ko na, ano, na meron nga akong ovarian cyst sa, sa left ovary ko. And then, yun nga, nung time na yun, lahat ng paraan ginawa ko para hindi ako maoperahan. Kasi, maliit pa naman daw yun, yung ovarian cyst ko. Kaya pa naman daw yan matunaw, sabi ng doktor. Nalabanan ko to, uh, kung ano-anong iniinom ko na nga noon na herbal, yun nga pinakita ko sa video ko noon na umiinom ako ng banaba, banaba tea, yung dahon ng guyabano. Hindi pa rin siya nawawala yung sakit noon. Talagang tuloy-tuloy pa rin yung sakit niya noon. Hindi ko na alam noon kung magpapa-opera ako kasi lagi na lang siyang masakit pa rin.
Paano nga ba nawala ang ano ko, ang ovarian cyst? So ayun na nga, eto po, may binigay po sa akin yung kasamahan namin sa Guardians na asawa niya na nagkaroon ng sakit ng myoma. Ngayon, sabi niya, itry ko daw ito kasi ito daw yung ininom niya. Bali, ano siya, ang pangalan niya, grapeseed oil, ano siya, lagay extract. Ayan, kung mababasa nyo. Mabasa ba? Ayan. Ayan. Grapeseed oil. Ito po yung tsura niya. Ayan. Ayan ang itsura niya.
Bali, eto, may natira pa akong isa. Hindi ko pa siya naubos ha, imagine. Ang natira ko dito talaga tatlo, nata- ang natira ko dito. Pero yung iba naubos ko na. Ngayon, hindi ko na kasi siya masyadong inubos. Tinry ko na, ang tawag to, um, uh, nahinto ko siya. Pero, nung time na yon, nang nagregla ulit ako ng February, lumakas ulit yung menstruation ko. Tapos ngayon, nung lumakas po yung menstruation ko, um, nagpunta ulit ako sa doktor, nagpa-check up ulit. Then ngayon, sabi sa akin, magpa-ultrasound daw ako. Tapos kumuha po ako ng ultrasound, nagpa-ultrasound po ako. Doon nga, nakita po na clear na nga po lahat. Ayun nga lang, yung kung dati, yung uh, ang ovary ko po ay thin, ngayon po thick naman siya. Kumbaga kumapal siya. Kaya, uh, medyo sumasakit din yung pagreregla ko kahit paano. Pero hindi na siya ganoon kasakit, hindi tulad no nung may bukol pa ako sa matres na ano, ovarian cyst. Hindi siya tulad noon, ganoon kasakit talaga. Ngayon, ang nararamdaman kong sakit na lang is kaya naman. Yun lang, medyo bumababa lang yung dugo ko pag medyo lumalakas yung dugo ko, ganon. Yung menstruation ko, kaya nahihilo ko. Pero pag nakakakain naman ako ng talbos ng kamote, nakakainom ako ng juice ng kamote, kasi ginagawa na ako ng asawa ko ng talbos ng kamote. Yun ang pinapainom sa akin. Tapos, yun na nga, tuloy pa rin yung ano, pag-herbal ko, nagiinom ako ng uh, guyabano, tuloy pa rin yun. Tapos yun nga, ito lang talaga yung pinainom niya sa akin. Pero may nagsabi rin talaga sa akin na uh, gamot din daw yung grapes. Ito, grape seed oil pala to. Grape seed, seed, ah, seed oil extract. Hindi ko naman na inire-recommend sa inyo ito yung inumin nyo kasi magpa-check up din kayo sa doktor kasi ito, na-try ko lang. Tinry ko lang din sa sarili ko kung effective ba siya sa akin. Eh, nawala siya. Nawala siya yung ano ko, yung uh, bukol ko. So, it means effective siya kasi yun lang naman yung ininom ko na nawala siya eh. Tapos, uh, yun nga, sabi naman niya, ito daw yung nirecommend sa kanya ng doctor niya nung dapat uh, operahan siya ng myoma niya. Pero kasi ayoko kasi magbigay ng ano sa inyo ng, ng uh, hindi pinibigay ng doktor sa inyo. Pwede nyo naman itanong to kung maganda ba talaga to sa may mga bukol sa matres. Kasi hindi lang naman yan daw sa ano eh, pwede rin siya sa mga myoma, parang ganun. Yun, tapos thanks God din naman ako kasi nawala nga siya. Uh, hindi ko na kailangan magpa-opera. Tapos hindi na ganun kahirap yung nararanasan ko ngayong pagreregla ko kasi hindi lang katulad noon na sobrang sakit talaga. At saka yun nga, uh, ito pa pala, Um, iwas na rin po tayo sa mga bawal na pagkain. Hindi rin po ako masyado nagkakain na ng mga ano, ah, junk foods, mga, ah, iwas po tayo sa mga mamantika, tapos yung mga ano, ah, tawag nito, um, maggulay-gulay na lang po tayo. At saka yung ano tawag nito, ah, yung mga dating kinakain natin, mga pizza, mga hindi naman sinabing wag ka na talagang kumain. Ang ano po doon is mag ano ka lang, pag, kumbaga nga isang araw, yun lang kakainin mo ngayong isang araw, tapos matagal na ulit masusundan, hindi yung everyday talaga, wag ganun kasi mas nakakasama nga naman yung ano, ah, sobra. Mas maganda na yung minsanan lang pero hindi naman lagi. Wag pong ganun. Tsaka yung mga fried chicken, wag na, minsan lang. Parang pwede ka rin naman kumain pero wag naman talagang ginagawa ng everyday. So yun lang, sana may natutunan kayo sa aking vlog for today. Sana, um, yun nga, uh, uh, itanong nyo na rin po kung para saan po ito. Kasi ito po talaga ay uh, hindi ko nire-recommend sa inyo kasi baka nangyari din na nawala yung ano ko dahil nagba-, nag-iwas ako sa mga bawal at sumunod ako sa doktor sa mga payo nila sa akin. So yun lang guys. Thank you, thank you sa panonood. Thank you guys. Love you. Ah, uh, up. Kung nagustuhan niyo po yung video na to, kung nagustuhan niyo po yung video na to, please like and subscribe to my YouTube channel para gumawa ulit ako ng mga video na tulad po nito.
Ah, up.
Kasi sa susunod kong video, ang tatalakayin naman po natin ay yung uh, bato sa kidney. Kasi yung asawa ko naman yung may bato sa kidney. May tinatry din siyang herbal. Kaya yun naman ang next kong gagawing video sa inyo. Bye!